Girlfriend mo raw si Ivana Alawi. Idineny na ito ni Ivana at sinabing ayaw daw niya sa'yo dahil babaero ka. Ano ang totoo?
Babaero ba ako?
Matapos Makaladkad Ang Pangalan ni Ivana Alawi sa isyu ng pagiging kabit niya di umano ng bilyonaryo politician na si Mayor Albee Benitez, ito ay matapos pangalanan at ituro ni Nikki Benitez si Ivana Alawi sa kanyang reklamo laban sa kanyang asawa na si Mayor Albee Benitez na di umano ay may relasyon ang dalawa. Mainit na usap-usapan ngayon sa social media sina Ivana Alawi at isa pang politician na si Congressman Dan Fernandez. Nabisto at nabuking daw kasi ng mga netizens ang tila pagkakapareho ng closet ni Dan Fernandez at ng closet ni Ivana Alawi. Pinagpipiyestahan na na ngayon sa social media ang videong ipinost ni Dan Fernandez kung saan ipinakita niya ang kanyang pagbibihis. Subalit napansin ng mga netizens na ang closet ni Dan Fernandez ay kaparehong kapareho sa mismong closet naman ni Ivana Alawi na ipinost din nito sa social media. Kaya naman mainit na pinag-uusapan na ngayon ng mga netizens ang mga haka-haka at hinala na posibleng o maaring may relasyon ang dalawa. Labis itong ikinagulat ng mga netizens dahil kamakailan lamang ay matapang na pinangalanan at itinuro ni Nikki Benitez na di umano mistresa siya ng kanyang asawang si Mayor Albee Benitez. Kitang-kita daw mismo na magkaparehong magkapareho ang closet ni Ivana Alawi at closet ni Congressman Dan Fernandez na nalink din sa kanya. Hinala at suspetsa ng mga netizens, maaring may relasyon din daw ang dalawa. Matatandaan na kumalat din noon sa social media ang ilang mga larawan kung saan nakitang magkasama sina Ivana Alawi at Congressman Dan Fernandez. Subalit matatandaan na noong nakapanayam ni Boy Abunda si Ivana Alawi, itinanggi niyang may relasyon sila ni Congressman Dan Fernandez. Say ni Ivana, magkaibigan lang sila.
We're friends. Yes, I won't deny it. We go out with friends, pero we're not romantically involved, no.
Why not?
Kasi babaero siya. Ayoko ng babaero. <laughs> Please.
Kaugnay nito, nagsalita na rin si Congressman Dan Fernandez tungkol sa tunay nilang relasyon ni Ivana. Say niya, magkaibigan lang daw silang dalawa ni Ivana.
Girlfriend mo raw yung si Ivana Alawi.
Hindi, hindi totoo yun. Hindi naman ako babaero, ikaw naman. Wala, hindi totoo yan. Kaibigan lang natin yun.
Pero magkaibigan kayo.
Oo, matagal na. Oo.
Kayo, naniniwala ba kayo na magkaibigan lang talaga sila? Eh bakit kaya magkaparehong magkapareho ang closet nila, Congressman Dan Fernandez at Ivana Alawi? Ano kaya ang mas malalim na kwento sa likod nito? Anong say mo?